Yun!
Yun! Yan ang pwede.
Yun, tama-tama to. Sak sakto sa buwan to, sakto sa buwan.
Quality size. Quality. Wala, George, wala na. Ito na yung tanim ko, last na to.
Ako, yung sa akin, maliliit din. Katatanim ko lang na isang araw. Ay, alam mo na. Nakasi boss.
Ay, tawagan. Ay, ay tawagan ko, no?
Maraming tanim yun. Sige, sige, sige.
Boss, baka may mga tanim ka pa dyan. Ay, yung tanim namin, maliliit pa ang laman.
Oh, tama-tama, tatlong buwan na yon. Hukain natin ngayon.
O, sige, hintayin.
Nagiinom ba kayo ngayon?
Oo, oh, nahukay ko na eh. Ito na, oh, last na tong, itong tanim namin na to.
Asan? Oh, sige, pupunta ako dyan.
O, sige, hintayin ka na lang namin dito, ah.
Oh, sige. Sige. Oh, kanina pa kayo dyan?
Ay, kanina pa, boss.
Ay, kanina ka pa namin hinihintay.
Buwan.
Oh, puha ka muna, boss. Yan, upo ka muna, boss.
Yun, thank you.
Ba, pwede na natin anihin yung tanim mo.
Ay, tama-tama, tatlong buwan na yun, malalaki na yun. Ano, punta natin?
Tara!
Tara.
Sige, sige. Para matuloy lang ang birthday yan.
Ay, yung cameraman nyo. Bisa.
Kayo. Saan banda?
Ito, dalawang, dalawang buwan na to eh.
May laman na kaya yan?
Ay, meron na yan.
Siguro, may laman na to. Sige, pre.
Sige, tignan natin kung mayroong laman nga talaga.
Tingnan. Dalawang buwan na yun, pre.
Bunutin ko na. Ako.
Oh, bumoto. Yun.
Tandaan lang. Yun. Ay, puta.
Ayun!
Maliit, maliit pa to, pre.
Malit ba?
Maliit. Pero pwede na yan.
Ilang buwan na ba yan?
Hindi, wag mo na to.
Kaya pwede na yan.
Sayang. Ito.
Pare, dami mo palang mga tanim dito, pare.
Ito, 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 ito.
Kaya mo ah.
Ito, ito, ito. Ito, may isa pa dito.
Ilang buwan na to?
Dalawang buwan kalahati ito, pre.
Ay, mas malaki
Bunutin mo, bunutin mo.
Ay, mas malaki to.
na okay.
Bunutin mo na.
Okay, bunutin. Tandaan lang. Ay, puta.
Oh, pwede na yan.
Maliit pa rin to, pre. Maliit pa daw. Gusto ko malaki, pre. Sige, para sulit ka. Malasing kayo lahat. Yan, yan. Oh, sigurado to. Apat na buwan na to, pre.
Yan. Sigurado na pare, malaki yan eh.
Ito, malaki na ito.
Sigurado yan.
Oo.
Ilang buwan na ba to?
Apat na buwan na yan.
Apat na buwan na to?
Pwede na yan. Sige, sige, sige.
Ano? Malaki yan.
One, two, three.
John!
Ayun. Yan ang pwede.
Yun, tama-tama to. Sak sakto sa buwan to, sakto sa buwan.
Quality size? Quality size to ah.
Oh, quality to. Uwi na to.
Ano?
Yan.
Tara. Tama-tama to, tara.
Tara, tara.
Ayos.
Tuloy ang inuman.
Tuloy ang inuman. Buti malaki na yung laman ng tanim natin, ha.
Buti nga.
Buti na lang, mayroong tanim si boss.
Buti nga nagtanim ka.
Oh. Gusto mo na, George?
George, ayan eh.
Sige, lasat naman.